Yan na ako. Yay!
Doon tumayo, Daddy!
Oh. Yay! Teka lang, taas pa natin. Woo! <laughs>
Hi guys! May pizza kami. Ito po. Daddy! May pizza tayo! Daddy! Daddy! May pizza tayo!
Kakain na guys! Ah, magpipizza kami. Ayan. Dapat nilinis mo muna. Ayan, oh. Ayan guys, kakain na kami. Eh, ano ba rin? Teka lang. Huwag mong buksan. Magagalit si Mami.
Bakit ganito yung...
Oh, matatapon yung ano, milk tea ba yan? May milk tea pa tayo guys. Oh, milk tea.
Mami!
Masarap din eh guys, oh, kahangin. Oh, dali ah. Parang nagpipiknik lang kami. Ayan si Mosnak. Isa lang binili nyo?
Meron pa doon.
Ah.
Ako na!
Hati-hati tayo.
Ayan guys, kain na na.
Eh, Mami, ayoko eh. Ayoko
Ah, bigyan mo si Mosnak.
na rin nga kasi ng pizza na mushroom.
Eh, ano gusto mo?
Gusto ko lang yung hotdog.
Kunin mo isa.
Masarap ng pizza.
Kunin mo isa.
Oh, hi guys, mag-hi kayo dun sa vlog natin.
Hi guys.
Hi guys.
Ay, tawag kayo kuya.
Eh, may bumibili na naman. Ayun ah. Mag-hi ka dun anak ko sa vlog natin. Nak.
Hi.
Sarap naman ang higa ni ate. Pwede pala matulog yan. Pibidyo ko kayo. Pwede pala matulog yan, oh. Higa ka, nak. Higa. Yan ah, higa ka. Hindi ko kukunin yan. Higa ka. Dini ka sa kabila. Yan. Hello, oh. Mag-okay kayo din eh. Pwede pala matulog yan. Hinigop-higop na ni Ana yung milk tea niya.
Huh?
Hinigop-higop na yung milk tea, oh. Ang lakas naman ni Ana.
Just.
Ha?
Pepe, Abi.
Ano ba yan? Anong sarap ba yan, ah? Sino ko bumili niyan?
Abi.
Kuya Harvey?
Hindi ako na.
Guys, eto yung mga talong namin. Ayan, oh. Yung mga tanim ng talong. Ayan, oh. May tanim kami dito ng talong. Ayan. May mga bunga na. Ayun, oh. Ito pa, oh. Ayan, guys, oh. No. Yung talong. Ito pa, oh. Dami na palang bunga, eh. Oh. Uy, kasarap naman ng higa ni Ate Dina, ah. Parang princess, ah. Sarap-sarap naman humiga. Ingit si Ana tuloy sa'yo, eh. Bumaba ka na dyan. Eh, dini na lang tayo, anak. Hindi natin kasali si ate dyan. Ayan, umiyak na. Matutumba kayo dyan, oh. Matutumba kayo dyan. Oh.
Lahat naman kinukuha niya rin pangak na ka.
Eh, baka daw ubusin mo siya, eh. Masarap yung, yan, akin na lang yan.
Hindi ko pa ako natitikman ito eh. Ayun na ya.
Masarap yan.
Nakain mo na.
Maasim yung pinya, eh.
In the jungle of your mind, climb the trees, what can you find? Swing with monkeys, play with glee. In your dreams, you're always free. Be fun, be wild, let's laugh out loud. Run through rainbows, dance on clouds. We'll catch the sun and paint it bright. Imagine worlds where dreams take flight. Every night inside your head, magic lands where you're not led. You create them, you're the king. Close your eyes, let your heart sing. Fun, be wild.
Oo.
Asan ba yung saranggola?
Saan sa bundok nagpapalipad? Tama ka na.
Saan?
Sa bundok nagpapalipad.
Saan nagpapalipad ng saranggola?
Oo. Eh, sa bundok eh.
Saan bundok?
Doon ako malayo.
Malayo. Ang ganda mo sa video, ah.
Sa kaban.
Ang ganda mo sa video, ah.
Nagapan! Sagapan pala yung bundok.
Mami.
Pahingi ako.
Gusto ko na kasi magpalipad ng saranggola eh.
Pahingi ako niyan.
Si Daddy naman, hindi ako pinapalipad ng saranggola.
Asan may saranggola natin?
Sabi mo, may saranggola tayo.
<laughs> Ano yung saranggola natin?
Sabi mo niya, may saranggola tayo. Saan pa?
Ay!
Hello, kuya.
Wala siyang...
Pa-deliver nga ako dito ng ano, saranggola.
Ano bang gusto mong saranggola?
Papalaro ko lang sa anak ko. Anong saranggola?
Kolomi!
Kuromi?
Narinig mo? Yun na lang pa-deliver mo.
Oy!
Sige.
Oy! Peke naman yan!
Hindi, ayan o, totoo. Ayun, pinatay na. Ayun na, kunin na natin saranggola.
Fake naman eh!
O, dali.
Fake!
Magte-text yan.
Magte-text dito? Paano?
Dali. No, hintay ka muna. O, bilang ka muna ng 1 to 10.
Fake yan eh!
1, 2, ay!
Ay!
Ayun, lumipad!
Ayun na, oh. Ay, hindi mo kasi kinuha. Hindi mo inabangan.
Uy!
Nagpa-deliver.
Bye!
Lilipad!
Nagpa-deliver na ako, ah.
Di naman talaga!
<laughs> Lilipad.
Nagpa-deliver na ako ng saranggola.
Natinik ako, sakit.
Okay.
Sakit.
Dati tumawag na yata sa'yo. Tingnan mo nga.
Hello, ayan na raw yung saranggola.
Oh, dali, oh.
Oh, ayun, kukunin na ni Mami. Ayun yung saranggola, kukunin na ni Mami. Maganda yan, masaya yan, ano anak?
Talaga?
Oh, talaga. Uy, ay, ay. <laughs>
Wow!
Wow! Yung saranggola ni ate.
Oy, sa Shopee!
Yan yata yun, ah.
Yan yun. In-order natin sa Shopee.
Pabuksan?
Sige nga, buksan ko nga, oh. Video mo nga kami.
Ang dali lang. <laughs>
Buksan natin!
Oh, dali. Ako na, ako na.
Wow!
Wow!
Wow! Malaki!
Ang haba ng saranggola.
<laughs> Wow!
Ay, ay, wag mo masisira yan.
Uy! Ay, kukunin natin!
Oo nga, papalipad din natin.
<laughs>
Happy?
Happy! Wow!
Yay!
Wow!
Ay, akin na, gagawin natin. Baka,
Ah, baka nakaganon.
ano? Hindi. Ha?
Ah, mali. Mali, baliktad.
Tama lang yung kanina. Dapat butasin din eh. Ayaw humangin eh. Ayaw.
Eh, bakit sa kanila humahangin?
Dapat malakas ang hangin sa bukid.
Kaya nga, doon nga sa ano, oh, testing mo pa ulit.
Eh hindi, dapat humahangin.
Oh, dali, oh.
Sa kanila oh. Asa pinagpapalipad nun? Doon lang yun ah.
Sa bukid yan!
Ayun o!
Doon lang yun.
Sa bukid yan.
Sa bukid yan.
Oo.
Ano? Ah! Hey!
Ayaw humangin eh.
Ayan, nasabit na.
Papalipad na tayo ng saranggola. Ito na.
Ayan guys, magpapalipad kami sa saranggola. Ayan. Ano masasabi mo, Yana?
Agola!
Dito ka lang, dito ka lang.
Ako magpapalipad.
Hoy, dini ka lang. Ayusin pa ni Mami saranggola. Ayun na, bilisan mo, mawawala na yung hangin, oh. Tignan mo, mawawala na yung hangin. Ayan.
Ayun na! Ayun na!
Asa yung saranggola?
Umilipid!
Ayun oh, lumilipad saranggola nila, yo.
For you, saranggola!
Oh, dali, hawakan ko. Ako nga, titingnan ko nga.
Ako na! Ako na!
Ako muna, eh. Papaliparin ko muna. Video mo na lang si Daddy, oh. Demonyo ka. Ilagay mo muna yung bag ko dyan.
Ano naman eh?
Ayan na, woohoo!
Ano, ipunta ka na doon, Mika.
Ganda, oh.
Punta ka na doon, Yana.
Yan,
Hawakan mo, Mika!
mali yata yung ano mo, eh. Mali yung kabit mo.
Ayun na! Ay! Ilang attempt na yan?
Wala bang gunting?
Go!
Ayan na! Ayan na, mami! Lilipad na siya!
Ano yun?
Ako na!
Yan na, nakawaltas! <laughs> Yay! <laughs>
Tuwan-tuwa yung daddy!
Oh. Yay!
Yay!
Ah.
Teka lang, taas pa natin.
Woo!
<laughs>
Asan na ba? Hindi ka makita!
Oh, hawakan mo na. Huwag mong bibitawan, ha.
Hawak mo lang na ganyan ah!
Makakawala yan. Oh.
Ano na, picture.
Yay! Ayan si Ate Mika. Ayan yung saranggola. Naglilipad na. Ayan, lumipad na ang saranggola ni Ate. Eto. Ayun, ang taas-taas. Hindi na makita sa video, ah.
Oy! Oy!
Happy ka ba, anak?
Yeah!
Happy ka ba?
Yeah!
Yay! Woo! Huwag sana makawala. <laughs> Si Mosnak, oh. Happy ba si Mosnak?
Kita tas ito.
Sana, no?
Oo, dapat di mapigtas yan.
Oo.
Pick up trash, don't let it stay.
Sarap ba?
Clean up every single day.
Paano nga? Ako naman nga. Ako naman kasi.
Sira ang pangit ng saranggola.
Paper, plastic, separate.
O, dali oh. Hawakan mo.
Recycling's great Clean up time, let's all do.
Mas mataas sa atin. Dali. Video mo ko si Daddy. Yana naman daw.
Keep our world shiny and new.
Oh, hawakan mo na.
Hindi na makita sa
Recycle here, don't
Hawakan mo.
video.
delay.
Ito si Mami nagbibideo din.
Help the planet every day.
Huwag mo bibitawan ah.
Bakit eh.
Baka bitawan eh.
Tin cans, bottles, stack them high.
Ayan guys, nagsasaranggola kami.
Recycling makes our future fly.
Baka bitawan mo.
Sort it out, it's not so tough.
Lilipad yan ayun oh.
Saving Earth is fun enough.
Oh, ang haba ng tali guys, oh.
Never forget,
Hindi na halos makita sa video.
clean up time, let's all do.
Teka lang.
Keep our world shiny and new.
<laughs> Teka lang, baka makawala.
Recycle here, don't delay.
Si ate na lang oh, ate ikaw.
Help the planet every day.
Ay, sige.
Umiiyak si Moss na kaya sige, teka lang. Eh, tatali natin anak sa'yo.
Tin cans, bottles, stack them high. Recycling makes our future fly. Sort it out, it's not so tough.
Mapatayo ba yan? Pana?
Saving Earth is fun enough.
Oo. Papaliparin natin, malakas pa yung hangin eh.
And never forget, forget. Clean up time, let's all do.
Ayaw yata natin lumipad ayun.
Keep our world shiny and new. Recycle, kiss the sky. Find the moon, we'll build a fort. Ride the comet, it's our new sport. Be fun, be wild, let's laugh out loud. Run through rainbows, dance on clouds. We'll catch the sun and paint it bright. Imagine worlds where dreams take flight. In the jungle of your mind, climb the trees, what can you find? Swing with monkeys, play with glee. In your dreams, you're always free. Be fun, be wild, let's laugh out loud. Run through rainbows, dance on clouds. We'll catch the sun and paint it bright. Imagine worlds where dreams take flight. In the jungle of your mind, climb the trees, what can you find? Swing with monkeys, play with glee. In your dreams, you're always free. Be fun, be wild,
Ha?
Mahirap.
Eh, sana nga mata.
let's laugh out loud. Run through rainbows, dance on clouds.
Sira ang taas, oh.
We'll catch the sun and paint it bright.
Di.
Imagine worlds where dreams take
Oh.
Uy, nabuhaw.
flight. Every night inside your head, magic lands,
Pwede pa humiga?
Mangangati ka. Oh, video mo na ikaw, oh, guys.
you're not led. You create them in your
Masaya ka ba?
Nabuhol yung
dreams.
Guys, masaya
tali.
Close your eyes, let your heart sing.
ako kahit bumabagsak ang saranggola.
Nabuhol yung tali. Di mo.
Fun, be wild, let's laugh out loud.
Ito pa. Ang taas pa, oh.
Run through rainbows, dance on clouds.
Di na makita sa video.
We'll catch the sun and paint
Mapuputol yan.
Hindi, ayun, okay na.
it bright. Imagine worlds where dreams take
Eh, Yana, masaya ka ba?
Eh, malapit na lumubog yung araw. Tumaas ka!
Ah!
Taas, lipad! Woo!
Di ba?
Mika! Mika, ano masasabi mo?
Masaya ako magpalipad ng saranggola!
Be fun, be wild, let's laugh out loud. Run through rainbows, dance on clouds. We'll catch the sun and paint it bright.
O, sayawan.
Imagine worlds where dreams take flight.
Tan, tarararan, tararara.
Ano ito? Ko ay isang hotel! Ano ito?
Ate, yan.
Ano ito?
Ay, wag na, oh. Oh, sabi mo, oh.
Fun, be wild, let's laugh out loud.
Ano?
Run
Ayan, si
Hawakan mo, ah!
through
Ana, oh.
Hawakan
Hinawakan
rainbows, dance on
mo!
mo ni Ana, oh.
clouds. We'll catch the sun
Oh.
Ayan, oh, si Ana lang mag-isa, oh.
and paint it bright. Imagine worlds where dreams take flight.
Ay, huwag ka sumunod!
Ayan na, oh. Ayan na, Yana, oh. Oh, babagsak na Yana, oh. Oh, Yana, oh. <laughs> Hawakan mong mabuti, anak, oh.
Baka
Hey little dreamer, let's
Hawakan mo mabuti.
tangayin ka.
Oh.
fly so high.
Oh, hayaan mo si Ana para matuto siya magsaranggola, oh.
Touch the stars and kiss the sky. Find the moon where we'll build a fort.
Galing naman ni Ana namin, oh.
Ride the comet, it's our new sport.
Ayan, oh.
Be fun, be wild, let's laugh out loud.
Ang yan ay lang.
Ayan, saranggola, yun.
Run through rainbows,
Nagsasaranggola si Yana.
Hawakan mo mabuti!
dance on clouds. We'll catch the sun
Hawakan mo! Wala.
Yana, hawakan mo.
and paint it bright.
Ay!
Hawakan mo, oh.
Lalaglag!
Imagine worlds where
Huwag mo bibitawan yan, ha.
<laughs> Huwag mo bitaw.
dreams take flight.
Huwag mo bibitawan yan.
Malalaglag.
Huwag mo bibitawan yan. Lilipad yan. Oh. Huwag mo bibitawan, ha.
Baka lumipad eh! Ako nahahaba ha?
Climb the trees, what can you find?
Hawakan mo mabuti, ha.
Swing with monkeys, play with glee.
Oh, oh.
In your
<laughs>
Mami daw, <laughs> natatakot niya yata si Ana.
dreams, you're always free. Fun, be wild, let's laugh out loud. Run through rainbows, dance on clouds.
Oh, happy ka ba, anak? Happy?
We'll catch the sun and paint it bright.
Happy. Ayan sila.
Imagine worlds where dreams take flight.
Tara, uwi na tayo. Wala na yung araw, oh. Babay na tayo sa video natin. Babay na tayo.
In the jungle of your mind, climb the
Bukas naman.
Kailangan ko po
trees, what can you find?
Oh na oh, ah.
Eric.
Tira siya ata, eh, si Yana. Di mo ang na yan.
Yana, ikaw ba?
Si Yana naman na.
Happy ka ba, Yana?
Happy din yan. Nauhaw lang, oh.
Ikaw, happy ka ba?
Opo, kamo.
Yes.
Eh, may pasok pa bukas, ah.
Eh, mag-aaral na ulit siya bukas.
Okay lang.
Uhaw na oh, si Yana, oh.
Go, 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 go.
Dali, magbabay ka na. Babay na kayo.
Bye-bye, guys.
Bye-bye, guys.
Bye-bye, guys. Magbabay na tayo, Yana.
I love you so much, Mama.
Ah, dali, magbabay ka, Yana.
Yana.
Bye.
Ah, halika na. Mika, halika rin na.
Bye.
Sabay-sabay tayo magbabay.
Bye.
Ah,
1, 2, 3. Bye-bye, guys.
Bye-bye, guys. Bye.
Bye-bye.
Mama.
Hey little dreamer, let's fly so high. Touch the stars and kiss the sky. Find the moon where we'll build a fort. Ride the comet, it's our new sport. Be fun, be wild, let's laugh out loud. Run through rainbows, dance on clouds. We'll catch the sun and paint it bright. Imagine worlds where dreams take flight.
In the jungle of your mind, climb the trees, what can you find? Swing with monkeys.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon.